Nakaon na ka?
Since hindi pa ako nag-content creator, marami-rami na rin ang natulungan ko. Basta ako makita ni nga deserve pod nimo nga tabangan ka, number one. I donated more is Church San Isidro, Labrador Church. I'm sharing my blessings when makadaog ko sa swertres most of the time. I believed sa kasabihan nga, the more you give, mas marami ang balik. Siguro hindi ko na kailangan pang mag-video. Noon sa mga nabibigyan ng tulong, lalong-lalo na yung nanghingi online, hindi ko na babanggitin. Hindi ako mayaman, malambot lang talaga ang puso ko sa pagtulong. Pero in return, it's very hard pala pag ikaw na ang nangangailangan ng tulong, walang tumutulong sa'yo, wala kang malalapitan, pero kahit paano God provide for my needs. Basta may problema ka, ayaw ka depressed, tapos you end up your life, marami na ang nagpapakamatay. Ngayon dahil sa problema, please lang! When you are in this situation, duol sa Ginoo, kung kinakailangan, puntahan mo lahat ng simbahan, gawin mo, God will always provide on your prayer. Please share this video para maliwanagan ang mga tao na nawalan na ng pag-asa mabuhay. Please follow for more. God bless.